Magandang buhay! Ito na nga mga mare, kalalabas lang namin galing trabaho. Mali pa nga kami nang napuntahan sa sasakyan mga mare. Pilit pa namin binubuksan yung pinto, hindi pala yon mga mare. Nakakahiya! Wala na naman kaming ibang ginawa kundi tumawa ng tumawa mga mare. Dito na nga pala yung parking area ng mga motor mare. Papunta na nga pala tayo sa tamang sasakyan. At yun na nga mare, nahanap natin yung totoong sasakyan. Nandito na siya. Nakisakay nga lang kami mga mare. Sayang pa kasi yung pamasahe. Tipid-tipid din pang may time. Pang mayaman pala itong sasakyan namin mga mare. Ito na nga mga mare, sasakay na tayo. Oops! Wow! Mali! Doon pala sa kabila mga mare. So nandito na nga tayo sa loob ng sasakyan. Paalis na tayo mga mare. Excited na nga kaming lumapang dyan mga mare. Leader nga pala namin yan. Napakabait niyan mga mare. Nagbibigay din ng pagkain. Ngiting-ngiti na naman kami. Palabas na nga pala tayo ng parking area mga mare. Ang lawak nga pala ng parking area ng company namin mga mare. Share ko lang mga mare, kahit hindi nyo tinatanong, lalapang nga pala kami sa Napoli. Nag-shortcut na nga kami mga mare, kaya dito na kami dumaan sa likod. Traffic kasi sa EDSA mga mare. Char, wala palang EDSA sa Taiwan. <laughs> Haha! Dito na nga tayo dumaan sa likod ng dorm mga mare. Di ba ang ganda? Parang nasa Pinas lang tayo mga mare. Road trip muna tayo mga mare. Kakantahan ko na lang kayo. Saan ka punta? To the moon. Road trip. Brum brum. Skirt skirt. Zoom zoom. Tama na mga mare. Dito na nga pala tayo sa highway at malapit na tayo sa paroroonan natin. Binudol nga lang pala namin yung kasama naming tsekwa mga mare. At yun na nga, nagpabudol naman si Akla mga mare. Wala na nga kaming ginawa sa loob ng trabaho namin mga mare. Nagutom pa kami. Paano kasi mga mare, nakakapagod din kasi dumaldal ng dumaldal maghapon. Malapit na nga tayo sa paroroonan natin. At dito na nga yun mga mare. Ito na yung exciting part. Lalamon na tayo. Ito na. This is it. Pansit. Yummy. Busog-lusog na naman tayo. Bye!